Yun oh, dami nilang, dami ng dalawa, dalawa. Ka. Ayun oh, dito sila mga kaligalig, dito sila naka-accommodation tong mga to. At uh, gawaan ito ng paleta. Pero ang gagawin nila, toothpick. O tinapon mo pa. <laughs> Butas? Alin butas?
Tara na at sumama! Tara na at magala, kasama ang maligalig. Kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig. Sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Ayan, kasama natin yung mga magigiting aircraft mechanic.
Yun.
Ayun yung tagapitas ng troso tsaka ano ay. <laughs> Ihatid natin sila doon sa kumpanya nila ngayon kung saan sila mga haribas doon. <laughs> Samahan nyo kami sa aming paglalakbay at uh, ihahatid natin sila ngayon doon sa accommodation.
Doon kami sa gawa ng toothpick.
Wala namang office eh, pero ito turn over natin sila sa accommodation niya. So tara.
Pirasong gawa doon.
So ito yung uh, aircraft mechanic, kaso wala pang uh, eroplano. Doon muna siya sa cutting machine, sa gawaan ng troso. Tapos ito yung tagagawa ng toothpick. <laughs> Ito, ito, ito yung kung ano, tagatuhog ng ano to.
Por per...
<laughs>
Tagatuhog ng chopstick. Payak-pakyawan doon por piraso sa toothpick. One euro.
Ayun, ayun, ayun.
Pagawa, pagawa ng posporo.
Ay, one, one zloty.
Pagawa ng posporo. O tara, sama kayo sa paglalakbay namin.
Ayan. Hayatid na natin to rito to mga to. Ito longest na to. Ha? Gagawa ng mga toothpick to rito. <laughs> Lalo na ito. Ito, dito. Asa maleta mo? Eh, unahin mo, Ari ah.
Factory muna. Factory muna tayo, factory.
Hmm. Factory sila. Factory sila mga kaligali. Gawa ng toothpick. <laughs> Per peraso ang bayaran dito ah. <laughs> Toothpick.
Por piraso ng toothpick.
Seryoso. You know, dami nilang dami ng dalawa, dalawa. Ka. Ayun, oh, dito sila mga kaligalig, dito sila naka-accommodation tong mga to. At uh, gawaan ito ng paleta. Pero ang gagawin nila toothpick. O tinapon mo pa. <laughs>
Butas?
Alin butas?
Ay, nawa, nawasak yung ano.
Ah. Ito siya kasi ng bigas. <clears throat>
Ilan mo sir?
Tagay na pinag-usap. Ano na naman?
Oh, pagtagay. Bablog ka lang, hindi ka man nag- nag-iiwan ng pagtagay.
Aba, meron na sila oh.
Are,
Oh, bumili na kayo. Ano?
Ayan sir, salamat ha.
Sige, sige, uwi na ako.
Thank you, thank you, thank you.
Uwi na ako, uwi na ako, uwi na ako. Uwi na ako, uwi na ako. Sige, uwi na ako. Uwi na ako.
Thank you, sir.
Meron sila, binigyan ko na yan ng mga pantagay. Oh.
Sige, sige, ingat, ingat.
Buti pa kayo, buti pa kayo sinundo. Kami nag-bus.
<laughs> Nag-train kayo? Nag-train? Ah, diyan bumaba kayo sa Giordano. Hindi.
Oo, balay na nilakad namin.
Say, sayang pera mo. Doon ka sa labas ngayon, malamig. <laughs> Di wifi, wifi.
Perfect na ako.
Wifi. Eh, pas, ba't tinakpan niyo yung password?
Pwede. Maya-maya, darating din.
Ayan pala nakikita oh. Yun, yun yung password.
Alas diyes.
Eh, hindi, may nakatira dito.
Si Marites nga isa, babae.
Ah, siya lang mag-isa dyan, babae.
Oo. Baka palipatin yan sa taas kung kwan.
Hey. Mm.
Hindi siya
Hindi dyan. Oh. Ba't sinisipat mo na yung kwarto? <laughs>
Unahan na yan ah. Daming balak agad ah.
Pan, eh, pangalan ng Gopol. Oh, <laughs> mo, parang nagugopol kayo rito. Mario. So ayun, mga kaligalig, na ihatid na natin sila dun sa accommodation para dun sa pallet company. Ah, magre-repair lang naman sila ng paleta rito, mag-a-assemble, mag-aang yung trabaho nila dyan. May mga tumatagal din naman mga Pilipino. Tapos yung iba naman, may mga couple pa nga dyan. Yung mag-asawa, dyan din sila nagtatrabaho. At uh, balik na tayo sa base dahil meron tayong susunduin pa sa airport ngayon. Kagabi, sumundo tayo sa airport. Sunod-sunod yung ating uh, mga parating. Kaya tuloy-tuloy lang ang uh, ating pagsundo sa airport at maraming maraming salamat doon sa patuloy na Tawag dito, nagtitiwala na maipasok natin sila sa mga kumpanya na sumusuporta rin naman sa atin at nagtitiwala na mabigyan natin sila ng mga kaukulang manggagawa na Pilipino dahil uh, pinagkakatiwalaan na nila yung mga Pilipino sa mga ganitong larangan ng trabaho. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan, sa aking mga kaligalig na hanggang ngayon ay uh, flooded yung aking inbox, WhatsApp o Messenger. Eh, ang dami ko pong messages, hindi ko pa masasagot yung iba, lalo na pagka ganito lumalabas ako. At <clears throat> dun sa mga member ng Global Pinoy at dun sa mga patuloy na naghahanap pa ng trabaho na nano, nandito kayo sa Europe or nasa Pilipinas, mag-join lang po kayo dun sa group na binuo natin at dun po kami madalas nagpo-post ng job hiring. Global Pinoy po, Global Pinoy Kaligalig. Makikita nyo naman po yung Global Pinoy. Eh, normally pagka sinearch nyo may lumalabas pang kaligalig eh. Kaya eh, yun ang i-click nyo, makikita nyo na po yun. Or pwede nyo po akong i-message sa aking WhatsApp o sa aking uh, Facebook para malaman ninyo kung yun nga po talaga yung group na sinasabi ko, yung Global Pinoy. At palaki na rin po ng palaki ang grupo na yan uh, na binuo natin <clears throat> last year. At nag, uh, marami ng mga nagre-recommend ng mga Pilipino rin, ipinapasok doon sa group na yon. At ang iba, nagiging kaisa natin sa pagtulong, nakakapag-post din sila ng mga job hiring ng mga kumpanya nila or kung nasaan mang lugar sa Pilipinas, ay nakapagbibigay din sila ng tulong para sa mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho. Kasi yun naman yung aking panawagan, na yung grupo na yon na Global Pinoy ay makiisa ang bawat membro na makatulong sa kababayan. Kung ano man yung inyong nalalamang mga trabaho or uh, <clears throat> nangangailangan, mga kumpanyang nangangailangan ng mga manggagawa, ay maaari po ninyong i-post doon at <clears throat> yung contact number ng mga kumpanya or ng H R. At uh, isa po kayo sa pinasasalamatan ko na nakiisa sa pagtulong sa ating mga kababayan na naghahanap ng trabaho. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at panonood sa aking mga content, at nawa ay minsan nakapupulutan ng aral or uh, advices yung ibang mga vlog ko, o meron din naman iba mga katatawanan, eh naway nakapagbibigay ng inspirasyon sa inyo. At marami naman din nagme-message sa akin na sinasabi nila inspiring yung ibang mga vlog ko. Salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.